Hello po mga kalaki, alas 2 na po ng hapon. Halika, kunin mo na ang mga 4-digit lucky numbers para po sa ating lahat. Umpisahan po natin sa Singapore, 1179, China, 3136, Texas, 2478, Israel, 3130, Las Vegas, 2263, Alaska, 1885, Saudi, 9297, Japan, 1433, Italy, 2148, Germany, 6409, Korea, 8795, Greece, 3136, Canada, 2242, Mexico, 8187, Australia, 3130, New Zealand, 6168, India, 2509, Philippines, 1566, Thailand, 8502, Taiwan, 1298, Malaysia, 1330, Dubai, 2488, Hong Kong, 6217. Ayan po mga kalaki ang mga 4-digit lucky numbers ngayon pong alas 2 ng hapon. Abay, dapat po nakarambol yan ha. At nawa po palarin kayo ngayong December na. Siyempre, mananalo na tayo, claim it. At gusto ko, maipost ko ang mga tulad mo na mananalo sa lucky numbers namin. Ingat!